Six, seven, eight. Parang hindi na aabot ah. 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 Hi! <laughs> Andiyan na pala kayo. Ay nako, pasensya na po at medyo napasarap ng tulog eh. Good morning po, good morning sa inyo lahat. Ah, eh, at least eh, sana po nasa mabuti kayong kalagayan kasama ng inyong mga mahal sa buhay. Jimmy Saints po at your service center. Mamaya, ah, tatayo-tayo na ako mamaya. Nandito na po ako sa Pinas. Marami yung nagtatanong, akala ko na doon na ako sa Canada. Hindi po, pinasyalan ko lang yung po ron para sa kanyang first communion. At the same time, nakapag-vlog na rin ako doon, nangalakal ako. Maganda naman ho. Maganda naman ho yung uh, sistema ng ano doon. Pag uh, nangangalakal kayo, malinis. At saka talagang disiplinado mga tao doon. Mga Asian countries na mga tao nandun din, nag, nag uh, bebenta rin ng kanilang mga mga dilata, debote, mga kahon. Ah, sandali lang po, ako mag-iinat-inat na. Mamaya ho, eh, lalabas po ako, gawin ko lang yung ating, uh, siyempre, magtututbrush, maliligo, mag-aalmusal, pagkatapos pahingang konti, trabahong bahay muna, paligid, walis, dilig. Tapos oh, mamaya magpapapawis naman po ako sa labas. Doon oh, sa aming, uh, sa gym namin doon, sa, dito po sa Novo Residence. Kaya medyo magre-relax lang ako at mamaya po eh, babalikan ko kayo. Okay po? Sige po.
Ang ganda! Beautiful! Hey! What's happening in this country? You know me? Jimmy Saints.
Ah. Dito muna tayo. Toothbrush muna. <laughs> Yeah, siya nga pala, yung uh, itong bahay na to eh. Ako lang ang namamahala kasi yung anak ko nasa sa Canada kasama ng pamilya. Kaya ako ang, ang nagmi-maintain itong bahay. Kaya hindi naman ako pwedeng pabayaan. Kagaya ko ng nakaraang pandemic. Naku po, pag nakita niyo po ito, napaka ano. Kaya pina, ano ko pa uli ito, pina-repaint ko po uli. Dahil sa dalawang taon, mahigit akong hindi napunta rito eh. Pero anyway, uh, tatapusin ko lang po ito at um, mag-aalmusal, tapos hugas ng mga mag, uh, pinaggamitan, tapos po, mag, uh, ano na ako, dilig-dilig, walis-walis, then magpapa, no, dilig-dilig, walis-walis, then magpapapawis. Okay? Whew, morning girl, how you sleep last night? May music pa. <laughs> Okay, pwede na mag-almusal. Oh, ito lang po ang aking uh, kinakain sa almusal. Medyo nagbabawas ng timbang. Hard-boiled egg. Mm-hmm. Ayan, no. Kasi yan, nakakasabi ko. Gusto nyo, miski balat, may balat pa, kainin mo na eh. Pero dapat, eh, kailangan may pagmamahal eh. Para masarap kainin, lalong sasarap ang pagkain pag mayroong kasamang, kasamang uh, pagmamahal. With care, ayan. Eh, dahil alam nyo na, nag-iisa lang ako dito at uh, siyempre, pag wala si misis, ako na rin gagawa ng mga bagay-bagay para kumain. At saka mga personal na gamit ko, ako na rin po naglalaba. At uh, <clears throat> pag nandito naman siya, aba, eh, napaka sarap magluto ng misis ko. Tsaka yung mga anak ko nga nasa kabilang ibayo, mm, ta, nakikipagsapalaran din. Okay naman, eh, ako naman eh, natutuwa sa kanila talagang nagsi, uh, nagsisikap naman dahil may kanya-kanyang uh, mga pamilya na eh. Kaya alam na nila ang, ang dapat nilang gawin bilang isang may pamilya. Hmm. Ah.
Yun, oh. Hinati, oh. Hmm. Yun. Hmm, tapos, hmm. At ito, alam nyo ba ito? Tinabad na pepino sa sukang may bawang, uh, sibuyas, paminta, at konting asin. Ayun, oh. Hmm. Hmm. Kaya ba akong gagawin sa araw nito? Hanggat hindi gaano mainit, papapawis ako. Mm-hmm. Mm. Lasang itlog. Sarap. Sarap. Mm. Mm. Okay. Kaya tayo, may, tayo eh, maghuhugas naman ng ating kinanan. Kailangan malinis lagi ang ating ano eh, lababo kasi alam niyo mo yung mga insekto. Pag nakaamoy ng ano eh, nagdadaksaan. Everybody knows how much I love you. Everybody knows how much I care. Everybody knows how much I love you. Everybody knows that's you. Yeah. Oh, after this, alam niya, tapos na ng hugas ng mga ginamit. Okay. Mamaya, kita-kits mamaya sa labas. Doon naman ako sa labas mamaya. Okay po. See you at the lobby. Dito naman tayo, papapawis. Yan eh. Itong mga dahon-dahon ng mga halaman. Ayan, pag natuyo, yan oh, basura din eh. Kaya kailangan eh, huwag pababayaan dumami.
Eh, wala naman akong kasama, kaya ako na rin po yung gumagawa. Eh, ano naman ito, miski bata, kayang gawin ito eh. Mas maganda naman yung kayo na rin ang gumagawa para tulong na rin sa ano, nakakapagpapawis. Okay. Hmm, natapos ako magwalis, magdidilig naman ho tayo ng halaman. Okay? Ayan, medyo alam niyo pag uh, tag-araw. Ayan, oh, madaling matuyo uh, ang mga halaman. Kaya kailangan eh. Kaya naman para hindi madilan, ano yan, magkusa pag umuulan. Eh, hindi oh, bihira na umulan eh. <sighs> Kaya kailangan niya eh, parang tao din yung halaman. Kailangan eh, aalagaan. Wala pang N B A player. Player na ako. Oh. Parang hindi na aabot ah.
Kamay ito, kuya.
Kasi sira tuhod ko, walang puwersa eh. Dapat ganun eh. Kaya ano, na ang puwersa na hindi nandito. Sabay. Wala eh. Nawawala oh. Hindi umaabot.
Lapit mo na lang, sir. Konti. Kaya mo na po.
Oh. Pare-pareho ah.
Yan, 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 sir. Yan, yan.
Ba, pareho din. Lumalayo. <laughs>
Ah, konti na lang, sir. Bang!
Yun, yun lang kukunan mo ha. Yun nasa shoot.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Sa pag-shoot.
Yun. Okay, nandito naman na, ito naman yung aming gym dito, dito sa komunidad ng uh, Novo Residence. Kung saan yung mga nakatira dito, dito nagpapapawis, miski thirty minutes, san, ano, meron tayong swimming pool doon para sa mga mga bata at mga magulang nila. Okay, sundan nyo ako para makita nyo kung paano ko magpapawis. Oh, ito na. Dito kami sa loob ng gym. At nakita nyo yung mga ka-residential dito. Diyan sila nagpapalakas. Nakita nyo, binubu binubuhat yung mga dapat buhatin. O, meron mang uh, marami yung klase na pwede kayong magpalakas, magpapawis araw-araw. Stretching muna, stretching. Ito po, basic, ano po ito? Basic uh, uh, exercise. Ito yung pang-araw-araw na uh, pag-stretching para nang sa ganun, para tayong mga para tayong mga sasakyan eh. Kailangan painitin muna bago patakbuhin para yung mag-circulate yung ating mga uh, dugo, yung kumbaga sa ano, yung langis ng ating katawan. eight, nine, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Kabi-kabila lang po yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Okay. Ito naman, kung gusto niyo lumambot ang bewang niya naman, ito muna. Ganyan.
Giling-giling, giling-giling, giling nyo na matunaw ang taba. Giling-giling.
Pawis na agad ako. Ilang ano lang ho yung aking ginawa. O, baliktad naman. Yun, oh. Yun. Two. Yun, sarap. Twelve, thirteen, fifteen. Tapos yun man, ito, swing. One, two, three, four, thirteen, fourteen, fifteen. Next. O, ganyan lang po yan. Ito lang po yung uh, madalas kong gawin sa araw-araw. Para yung mga langis natin, yung mga fluid natin sa ating mga kasukasuan, eh, <clears throat> mga ano, umikot.
Ito lang ang gawin nyo araw, papawisan na kayo eh. Madaling, uh, ano, simpleng basic uh, stretching lang. Pagkatapos naman no yan, kung kaya nyo lang, abutin yung paa nyo para mag, uh, ano. Pero pag hindi nyo kaya, huwag nyo pipilitin. Kung hanggang saan lang, doon nyo lang gagawin. Doon nyo na itigil. Mat, bilang na kayo. Parang ganito. O, ayun, oh. O, yan, yun lang abot ko. O, doon lang ako. Huwag na natin pilitin. Kasi ang kasunod po niya, problema. Yun, oh. Nung araw po yan, kaya-kaya kong abutin yung paa ko, nakakadipa pa akong gano'n. Nung araw yun. Eh, kaya lang, gabi na eh. <laughs> Pero, <laughs> medyo nabago na eh. Eto, tingnan mo, eh, dati hindi ako maalala yun. Oh. Ngayon, no, nag-ano pa ako, nag, uh, meron pa akong gabay. Oh, parang kung hanggang saan lang. Oh. Yung balanse mo eh, pag medyo umiidad ka na, nawawala eh. Kaya, pero kailangan gawin natin din. Ayan. Ayan. Tumunog yung tuhod ko. Tumunog. Huwag niyo pipilitin kung hanggang saan lang yung kaya natin. Doon lang po tayo, uh, uh, hanggang doon lang po. Kaya, after nung stretching, konting relax muna para sa ganun, para doon sa next na gusto niyo gawing, uh, ang dami kasing sistema dito, kagaya nung ginagawa ng aking mga kanebor dito. You know, medyo hindi nyo pwede umpisahan sa mabigat yun. Kailangan miski pa isa-isa lang. O, ayan, tingnan niyo yan, oh. Nag-umpisa yan sa isa. O. Nung araw yan, wala pa ho muscle yan. Eh ngayon, puro muscle na. Nakita nyo, oh. Kasi malaking bagay yan eh. Oh. Oh. Kailangan yung hangin nyo, kaya kailangan huwag nyo pipilitin hanggang ano, mapupuwersa yung katawan nyo. Ayan, mami, gagawin ko yan. Pero mag-uumpisa po ako sa isa. Ito, yung isa naman,
sixty years old na ako.
yan yung ginagawa nila. Yung mga uh, pounds yan, yung mga ano, kung ilang counts, ilang set, ang ginagawa nila. Pero kanina dito, naka, ilang set ka kanina dito? twelve na tig, uh, tig thirty.
Eh dito naman, nakakailang ano ka na ng forty.
Ah, tatlong, dalawang set pa lang po.
Dalawa, bali ilan?
Dalawa pang set niya.
Uh, so bali apat na set. O, mamaya ako, ako naman ang gagawa niya mamaya. Sige, si kung forty siya, ako four. <laughs> Wala yung zero. Hindi, subukan ko po na muna yung ten o hanggang twenty. six, seven, eight, nine, ten. Nakikita niyo ba itsura ng mukha ko? Kaya-kaya? Pero mabigat. <laughs>
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
O mga ka-Jimmy, medyo sandali lang. Kasi oh, ito eh, hindi ko madalas, paminsan-minsan lang ako eh. Kaya medyo, pag alam ko na yung hangin ko, medyo kinakapos, tumitigil na po ako. Kasi oh, sa pagising ko sa umaga, siyempre, mag-iinat-inat kayo doon, hindi ka muna tatayo. Mag-relax ka muna ng mga ilang minuto bago ka tumayo. O pag gano'n naman, medyo maghihilamos na kayo, mag-toothbrush, uh, tapos uh, maghahanda tayo ng uh, breakfast natin. Ako naman, oh, kung sakali naman na meron naman akong mga mga lutong ulam, iniinit ko na lang para ano, kasi may init na muna doon sa ano, kasi oh, bilang nag-iisa ako dito sa Pampanga, eh, yung aking misis kasi nasa Pateros po eh. Marami po siyang inaasikasong mga bagay doon sa lugar namin doon. Eh medyo may edad na rin yung misis ko, kaya lalo ngayon, panahon na mainit. Medyo Uh, medyo ingat-ingat lang po, lalo na sa init ng araw. Pag may, may edad, eh, talagang dapat eh, huwag tayo basta-basta lalabas. Yan lang ang buhay namin dito. Sa ano naman, kung sakali naman, may mga kaibigan tumatawag, na-schedule ko naman po yun sa gabi, sa hapon. Nagyawang kumain, ayun, uh, konting kwentuhan, at saka medyo konting-konting mga shot-shot ng uh, wine. Yun po ang ating uh, ginagawa na kasama ang aking mga kaibigan na mga taga rito mismo sa Pampanga, Angeles, Pampanga. Kaya sa inyo, ako po ay muling nagpapasalamat sa iyong walang sawang uh, pakikisama at pag-subscribe dito. At uh, uh, ma-share nyo na rin po at ma-likes para sa ganun eh, medyo lumaki na. Uh, ako, ako lang eh, yung, ako lang ang lumalaki eh. Kayo dapat pareho tayo lumalaki. Ibig sabihin yung mga mga kaibigan natin mas nadadagdagan, mga so, subscriber natin. Muli po sa inyo lahat, ito ay walang iba kung hindi si Jimmy Saints at your service center. Loves you three times a day. Mabuhay! God bless you all.